Yes, magandang hapon. Good afternoon sa inyo, Bombo Steve.
Yes, sir. Nais lang po namin alamin, kumusta po yung latest update, ongoing rescue operation hinggil po sa landslide, sir? Diyan po sa bayan ng San Luis. Kumusta na po yung latest update, sir?
Yes, sir. Yun nga, kahapon may dalawang na-recover, ano, yung 24 years old na driver at saka 3 years old na bata. Tapos kanina lang bago magtanghali, pasado alas 11 ng umaga, may na-recover na isang victim, isang nagngangalang Jerry Abunda. Ito yung sinasabing lolo ng bata. Ang pinakahuling na-recover kaninang umaga, bandang alas 11 ng umaga. Pasado alas 11 ng umaga. So, yun nga lang, nagtuloy-tuloy pa sana yung retrieval operation doon sa mga missing victims. Pero nag-decide yung commanding, ang nagdadala ng operation doon sa ground na stop muna yung operation ngayong hapon dahil sa may nagbabadyang malakas na ulan, medyo delikado pa yung area, kaya nag-decide sila na stop muna yung operation. Kaya umuwi yung mga retrieval teams na na-deploy dun sa area. Ito yung mga personnel from MDRRMOs, PDRRMO, kasali rin yung Philippine Army at saka personnel ng local police sa bayan ng San Luis. So, yun yung pinaka-latest ngayon. Again, kaninang umaga, may isang na-retrieve. Yun nga lang, ngayong hapon, mga bandang pasado alas 2 or alas 3 ng hapon, hininto yung paghahanap doon sa mga natitira pang mga biktima dahil nga sa nagbabadyang malakas na ulan at medyo hindi pa maganda yung sitwasyon doon sa area. Pero yung natabunan na parte ng tulay kahapon at ng kalsada na natabunan sa landslide ay na-cleared naman. Sa ngayon, passable na yung area dahil sa sabi ni ano nga kahapon ni Mayor Ronald Corvera ng San Luis na kailangan ma-clear yung kalsada at saka yung tulay para hindi naman ma-isolate yung dalawang barangay na nasa looban nitong landslide area.
Bale, ilan-ilan na po lahat, sir, yung na-retrieve at saka ilan na po yung kailangan nating hanapin at i-retrieve diyan po sa nag-landslide, sir?
Tatlo yung na-retrieve, tapos tatlo pa yung still missing sa ngayon. And hopefully, bukas magpapatuloy yung retrieval operation dun sa mga biktima. Yung operation ngayong araw ay supervised ng mga engineers natin kasi kailangan ma-assess yung area, lalo-lalo na yung parte ng bundok na nagka-landslide at baka magka-landslide ulit. Tapos maraming mga rescuers dun sa area. Kaya nag-deploy ng mga engineers dun sa area para i-assess kung hanggang kailan magpapatuloy yung operasyon paghahanap dun sa mga biktima ho natin.
Sir Lex, para sa mga hindi po familiar, no, diyan po sa area na nag-landslide, paki detalye daw sir, no, kung kahit kunting sitwasyon man lang doon sa area. Bakit ba ito nag-landslide, sir? Wala ho bang mga kahoy diyan?
Itong area ng Barangay Mahayahay, ano to eh? Noon nung wala pa tong tulay, nakapunta na ako dito sa area. Yung dinadaanan lang namin dito is yung isang malaking troso, ano, makatawid ka lang sa ilog. Pero dahil sa programa ng gobyerno na maabot na ng kalsada papuntang Bukidnon, kasi itong kalsada na to is papuntang Bukidnon to, dadaan ka ng galing ng San Luis papuntang Bukidnon. So na-open tong kalsada na to, tapos nalagyan ng tulay. Maalala ko dati merong mga malalaking puno doon sa gilid ng bundok kung saan nagka-landslide. Hindi ko lang alam kung hanggang ngayon eh yung mga malalaking puno ng kahoy ay nandun pa ba o natanggal dahil sa road widening. Kasi yung area na to, itong kalsada na to is formerly logging road. So pinalakihan, nag-road widening dahil secondary national highway na to going Bukidnon. So yun yung siguro isa sa mga dahilan at ang pinakamabigat na rason dito ba't nagka-landslide, saturated na yung lupa dahil sa ilang araw na nakaranas ng malakas na pag-ulan itong Barangay Mahayahay at itong parte ng San Luis. So tapos sabi ng mga locals doon bago nagka-landslide, eh malakas na ang ulan, may kulog, may kidlat. At yun nga, kasamaang palad, nagka-landslide at meron tayong anim na naitalang casualty.
Paano to, sir? Aksidente at sadyang dumaan itong mga biktima, kaya naabutan ng landslide, sir?
Yung sasakyan, huminto daw dahil may hihilain sana. Yun nga lang, yun, naabutan ng timing, ano, na nagka-landslide. Tapos, sa information na narinig ko dun sa area, yung magkapamilyang Abunda na natabunan ay nandun sila sa area dahil yung trabaho nila is nang nag-uuling. So, pero yung, yun nga, doon sila sa area nang nangyari yung ano, yung landslide. Kaya sila na biktima. Pero I believe na hindi naman doon sa area na yun yung kanilang bahay. Kasi nga meron pang isang ano, meron pang isang survivor doon sa area na kasama ng isang pamilya na magka-landslide. Buti na lang naka-escape siya, nakatakbo.
So itong nag-landslide, sir, connecting pala ito mula Agusan del Sur, from San Luis, connecting to Bukidnon. Ano to, sir? Ang area na to ay sementado na?
May portion, actually, itong area na to is sementado na. Since sementado na to, matagal-tagal na rin siguro, may 4 na taon o 5 taon na. Ito ay Pamana Project, ano, if I'm not mistaken. Go Barangay Binikalan. So, ang concrete ngayon, ang sementadong area is hanggang doon sa ano, hanggang doon sa tulay. Ewan ko lang kung after tulay is na semento na. Pero concreting to eh. Papuntang ano, papuntang Barangay Binikalan. So, ayun, yung nagka-landslide is yung medyo upper portion lang sa gilid ng kalsada. Kaya yung malaking volume ng lupa doon bumagsak sa kalsada at saka sa tulay. Buti na lang hindi nagkaroon ng damage, ano, Bombo Steve, yung tulay natin dahil sinikap ng taga local engineering ng San Luis na ma-clear yung mga debris na nakaharang dun sa ilalim ng tulay. Kasi medyo nag-accumulate na yung tubig at delikado dun sa mga lower communities kapag ka hindi agad napadaan yung tubig at nag-accumulate. At may tendency pa na masira yung ilalim ng tulay. So, ayun, sa maagap na pagresponde ng rescuers natin at ng LGU sa ating mga counterparts ay Napadaan yung tubig, saka na-clear yung kalsada kahapon at ngayon ay passable na.
Okay. Passable na sa ngayon, sir, pero wala ho bang advice, lalo na po, no, sa ating municipal or provincial engineering dyan? Baka delikado, sir, no, sa mga dumadaan kasi baka may maglandslide uli diyan sa unahan, sir. Wala po bang abiso?
Sa akin, wala pa naman. Yun nga, dahil ang operation naman is supervised by the engineers, yung mga experts natin sa Provincial Engineering Office at saka sa munisipyo, tinitingnan yung area, ina-assess kung kinakailangan na bang isarado muna or hanggang kailan magpapatuloy itong ating itong retrieval operation. Yung reason lang naman sa ngayon yung bakit hininto ng medyo maaga dahil sa nagbabadyang malakas na ulan. So ngayon nga umuulan dito sa probinsya, dito sa Agusan del Sur. Kaya yun, mas mabuti na rin yung decision kanina ng ground commander na hinto yung retrieval operation for the safety na rin ng ating mga responders, ng ating mga rescuers na na-deploy doon sa area.
Yeah. So posible ito, sir, nang dahil sa masamang panahon kasi dito nga din sa Butuan hanggang sa ngayon, sir, ipatuloy pa din po yung mga pag-ulan. So posible baka bukas, sir, continue ulit tayo sa retrieval operation para makita natin itong tatlo na natira pa, sir.
No, yun yung magiging senaryo bukas, pero kailangan i-check muna ulit ng ating mga engineers kung yung stability ng upper portions ng area, baka may magka-landslide na naman. Kaya yung lahat naman dito is kalkulado ng ating mga responders at ng ating authorities para hindi na madagdagan yung ating mga casualty dahil yung mission naman natin ngayon is to retrieve yung mga missing victims natin. So hopefully hindi gaanong magtagal yung ulan ngayon at saka walang ulan bukas para makapagpatuloy ang ating retrieval operation dahil tulad ng mga miyembro ng pamilya nitong mga biktima, yung ating local government units naman ay yung hangad ay ma-recover yung mga missing victims natin at maibalik sa kanilang pamilya at mabigyan ng disenteng libing.
Yeah, nakakaawa po, sir, no, itong mga biktima at saka itong pamilya, sir, ng biktima. May initial na po ba na tulong, sir, na naibigay natin sa pamilya from municipal government, pati na po sa provincial government natin, sir, ng Agusan del Sur?
Yes, sir, meron na. At saka Including yung sa burial ng ating mga biktima ay tinutulungan ng ating lokal na gobyerno.
Okay, sige. With that note, Sir Nix, daghan kayong salamat, no, sa kagayunan nga imong gihatag kanamo diri sa Radyo Butuan. Basin duna tay dugang pahimangno, sir, no, labi na gyud ato sa PDRRMO kay hangtod karong mga panahon na padayon gyapon, sir, no, kini mga pagbundak sa ulan in behalf, no, sa atong provincial government, no, sa Agusan del Sur. Basin natay dugang, sir, no, nga mga pahimangno, no, labi na gyud sa atong mga katawhan diha sa probinsya, sir.
Oh, kanunay Bombo Steve, no, nga apila hangyo sa atong gobernador ngadto sa atong mga katawhan, labi na sa ingon nga mga panahon, ulan-ulan, labi na sa atong mga residente nato diha sa mga bakilid nga mga areas ug mga low-lying communities. Magbantay ta sa kanunay kay lagi wa ta masayod, no, sa mga panghitabo. Unang-una, atong siguraduhon ang atong safety ug security, no, sa atong mga miyembro sa pamilya ug sa atong kaugalingon kay kung kaya pa natong i-assess ang atong area, kinahanglan nga mohikling ta, mohikling na ta kay importante sa tanan, no, ang atong kinabuhi og seguridad sa atong pamilya. And sa nahitabo didto sa San Luis, ginapaningkamutan, no, sa atong probinsya ug sa atong mga local DRRM, PDRRMO, sa atong MDRRMO, sa mga kauban pa nato mga ahensya sa gobyerno nga ma-recover, no, katong mga naibilin nga mga biktima intawon aron mabalik sa ilang mga pamilya og matagaan og disente nga lubong. Mao nay usa sa kanang gihandom gyud, no, sa atong probinsya. Kay lagi sa daghan naman tay mga insidente nga landslide dinhi sa atong probinsya, nga lang kana pa lang gyud, no, ang medyo sakit kay nikalas gyud og kining kinabuhi.
Okay, with that note, Mr.
Salamat, Bombo Steve.
Alexis Cabardo, sir, daghan kayong salamat, sir, ha, sa kahigayunan nga maghatag kanamo diri sa Radyo Butuan. Maayong hapon diha, sir, amping.
Salamat, salamat, Bombo Steve, maayong hapon.
Okay. Ang atong nga nagkauban, mga kabombo.